Kayo na naman. Hmm? Kayo na naman. Hmm? Kayo na naman. Miss Chicana, sa dami-dami ng pwedeng pag-inumang lugar, bakit sa school pa kayo nag-shot-shot, ha?
Ma'am, para daw sikat.
Putang! Ayoko magmura. Ayoko magmura. Ikaw, princess. Bakit ang kapal-kapal ng foundation mo, ha? Ang pula-pula ng pisngi mo. Tusino ka ba?
Madam, foundation day naman ah.
Ah, pinipilosopo mo pa ako. Gusto mo dagdagan ko yung blush on mo?
Tignan mo nga kung ano yung laman ng bag mo, ha? Laman ba yan ang bag ng estudyante? Ma'am, di lang naman po ako gumagamit niyan eh. Buong section kaya sa akin humihingi ng lip tint at saka pulbo kapag uwian. Tapos pag wala ako, sasabihan nila ako na malandi.
Ikaw, sino daw yung inaabangan mo sa labas?
Ma'am, sinabihan niya kasi ako nagpalaglag daw ako. Ba't ako magpapalaglag? Sanay nga ako maging mima. Dami-dami kong nakshi dito sa school na to. Papalag.
Basagulera kayo! Ganyan ba tinuturo sa inyo ng advisor ninyo, ha? Isa ka pa, Camille. Ano din mga status mo sa Facebook? Pinaparinggan mo daw si Jessa?
Ma'am, sinabihan po kasi ako, ang dami mong dada, wala ka namang palag. Kung matapang ka talaga, bakit hindi mo itag? Tinag ko siya at Jessa may putok, ang dami pang kuto sa batok. Tapos ngayon magpapaguidance siya, ginawa ko.